Ah.
Oh. <laughs> Ano?
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the con.
Good morning guys. Tingnan mo yung barracks ko dito guys. Ito yung paglabas mo ng pinto. Yan yan. Ito agad yung nakikita. Ano guys, oh, maano siya, malinsangan, pero hindi naman siya ganong mainit. Yung malinsangan pa rin. Maglalagay daw ako ng video araw-araw sa YouTube guys, sabi. Eto, maglalagay tayo ng ano. Kahit anong videos na lang. Wala naman tayong ano eh, wala naman tayong puhunan para pumunta sa ibang ano, yung mga magagandang lugar na pwede kong i-vlog. Hanggang dito lang muna tayo. Sir, sana yung bata ko dito. Uy!
Ah.
Oh! <laughs> Ano? Tapos na? Kaway dyan, kaway. <laughs> Yung mga nakatambay lang yung mga ano guys, yung mga ano ka?
Mm.
Uy!
Higda-higda.
Klaro to ata. Asa mo higda? Aray!
Ah.
Ano higdaanan mo diya?
Alright.
Mo na yung mahigdaanan diya? Sunto ano.
Lami kay.
Bring aircon. Ay, mga naka-aircon pa guys, oh. Ang dilim ah. Walang balbal dito. Oh guys, oh. Kinukulit ko yung mga kasama ko doon. Ilang minuto na ba? Kahit ano lang, kahit mga tatlong minuto lang siguro guys. Pwede na yun. Pang ano lang ba? Pang dagdag video lang. Malay natin. Ang init guys, kahit hindi naman siya, ano, hindi naman, hindi naman tirik yung araw eh. Ang init pa rin. So, makulimlim nga eh, pero ang init pa rin.
Okay guys, thank you for watching guys.